Mamalengke ko. Mamalengke na pud ta kay kita man nakatoka sa kusina. So, sabi ni ma'am, ano daw, ang gusto nilang kainin mamayang dinner ay pork. So, ako na daw ang bahala na mag-isip kung anong recipe na ng pork ang iaano ko. Ay. Tapos, some veggies daw. So, ayun. Tayo na yun. Ito pinakamahirap na part talaga ba? Yung ano, yung tayo yung mag-iisip kung ano yung lulutuin. Kasi, ay, yung amo ko, mga amo ko naman, kakainin talaga nila yung kung ano yung ihahain dyan. Hindi naman sila mapili. Kaso lang, di ba, bawat ano, linggo, syempre hindi pa pwede yung paulit-ulit na lang yung recipe mo, di ba? So, yan yung pinakang ano na <laughs> challenging na part bilang nasa kusina ka nakatoka. So, actually, hati naman kami ng kasama ko sa bahay ng trabaho. Pero mostly, siya talaga yung sa ano, siya talaga yung sa bata. Kasi yung bata namin na panganay ay nag-aaral na. So, siya yung tagahatid sundo. So, wala siyang time sa bahay talaga. So, ako yung nakaano talaga doon sa bahay kasi ako yung napapatulog din sa bata pagkagabi. Tapos ako din yung nag-aalaga doon sa bunso kasi dalawa alaga namin. At the same time, ako yung naglilinis, namamalengke. Ako yung nakatoka sa kusina. So, lahat ng yan sa akin. So, ayan. Pupunta tayo sa market. At yun na nga, no? Kailangan talaga natin mag, ano, minsan nakakapagod din. <laughs> Minsan nakakapagod din talaga, pero minsan umiyak na lang ako sa pagod ba. Pero wala naman tayong magagawa kasi 'di ba mas pipiliin pa rin natin yung may makikita tayo in the future. So kahit na magtiis sa ano, ilang months na lang naman, so uwian na tayo. Ang bilis lang kaya ng mga oras. Ang bilis lang ng takbo ng araw, ng buwan. So tiis-tiis na lang at hindi ko talaga sinasayang yung sahod ko, guys. Talagang nakaano talaga ako para sa anak ko, sa tuition fee niya, and at the same time talagang inaano ko yung para sa bahay na binabayaran ko buwan-buwan. So ayun. <laughs> Yun lang. So andito na tayo sa marketplace. <sighs> Market na tayo.
係啊，
Marketplace. So, ayan. Ma-market na tayo. Malabo na kaya yung mata ko. <laughs> Kasi puyat, tapos kahit puyat ka, kailangan mo maligo, di ba? So, magma-market tayo. Bibili ako ng mga recados kasi may gusto akong lutuin para sa kanila. And, ayun. So, si ma'am naman, hindi naman sila yung tipong magtitipid sa budget. Talagang kung ano yung nasa octopus card, talagang kung ano lang yung andoon, talagang ginagastos namin yun. So, bili tayo ng carrots. Carrots. And then, ayan, may individual. Ito yung hinahanap ko. Individual, ano. Ayun, may individual. Isa. Ang mahal kaya nito. 22 Hong Kong dollar. Ito. Ang mahal nito. So, bili tayo isa. Isa na lang. Ah, para magkamukha ng carrots, eh. Yung red na lang kasi parang ano. Mahal talaga ito ba? Ah. Diyos ko po. Mamimili ka, kailangan mo piliin yung magandang quality and at the same time yung mura-mura din, no? So, ayan. And then, <coughs> ayun. Ito naman 42. Tatlo na. Kaso ano man, pangit ang ano niya. Ito naman 18. Ano ba to? Tomatoes. Sweet. Ito na lang kaya. Hindi ko alam kung maganda ba to. Pero ito na lang. Kasi 18 lang. Oh, Holland. Aqua Green Hydro Sweet. Aqua Green. Ito yun. Ito yun. Tapos, yun lang.